Hello guys, balitang balita sa lugar nito, bagsakan daw at mura ang mga cellphone at magandang klase pa.
Black, wag mo akong isama ha. May pera pala yung nagpa-Gcash sa akin kagabi.
Kaya hindi na tayo nagtumpik-tumpik, agad natin pinuntahan yung area.
Na, okay na yan. Hot 50i.
Saan ba itong area? Sumakay po tayo ng LRT at bumaba tayo sa Carriedo Station at madali lang itong makahanap sa may tapat lang ng Quiapo Church. Mula sa Carriedo Station, lakad lang tayo ng konti. Ang magiging landmark natin ay ang Quiapo Church. Sa tapat lang, papasok tayo dyan sa may iskinita. May building dyan, papasok tayo. Ito, nasa loob na tayo. So, pwede ka pa mag-ikot-ikot.
Itim.
Ako, nakapag-ikot-ikot na ako.
Ha?
So, magtanong-tanong kung mas mura pa.
Yung itim lang, itim.
So, dito na tayo napunta sa mas mura siya ng konti kasi sa ibang mga stall.
Yung taas? Mataas ah.
Ang budget ko lang para sa cellphone ay 5,000. Nakita ko naman na maganda yung Infinix Hot 50i na yung storage capacity niya ay 128 gigabytes at yung RAM niya, yung bilis ng cellphone mo ay 8 gigabytes.
Ano, kanina pa ako paikot-ikot dito.
So pwede na, pwede ito pang vlogging din. At yung camera zoom hanggang 10 times. Malinaw siya.
So, okay na po.
Black, wag mo akong isama ha. May pera pala yung nagpa-Gcash sa akin kagabi.
Black.
Wait lang. Na, okay na yan. Hot 50i. Ano ba yan? Ayaw naman lang tanggal.
Naglo-load po kayo?
Hindi. Pakita natin yung client mo. Ayan o.
Hi, sir.
Hello, sir. Oh. Hi, sir.
Okay. Yan.
Ito yung kasama niyan, guys.
Sige, on mo na. May battery pa ba yan?
Meron.
Yan.
May factory card po yan.
Charger. Meron sa charger niya?
Meron po.
Okay.
Ito. Tama to.
Ito, may charger, may...
Ayan, naglalag din si sir, oh.
Ayan. 100, bali 4849. Okay.
Nagpakabit na rin tayo ng temper glass.
Okay na yan.
Hindi kasama sa package ang temper glass.
Sa magpa...
Sinubukan ko, baka pwede matawad ah.
Hiwalay sa presyo. 50 peso pagka half.
Tawad na. Punta ka na ng mura na yung unit.
Pag full temper glass ay 100 ang sinisingil nila.
I-vlog mo naman yung shop namin niya para may pumupunta sa mga ano mo.
So nagpakabit tayo ng full.
May politics kasi ako.
Ha?
Politics vlogs. Yan, pwede na yan. Gano'n yan, 100.
Oh.
Ay, 100, oh.
Marami nga yung ano niya eh.
Pag ordinary, 50, Yung iba, pinapahid ba alcohol? Ano yun?
Wala, yan din.
Para,
Malinis pa kasi to kaya hindi na kailangan linisan dahil bago man siya. Hindi na ba kailangan linisan kasi bago ba itong ano, bili mo. Okay na, send mo na. Ilagyan mo na lang ng ano.
ilan percent yung battery niya?
Ano to?
50? Ah, pwede pa.
61.
So magbayad na tayo.
1.
47 ang cellphone at 100 yung temper glass.
Hindi makita.
So 48 lahat. So
Bang!
Oh.
Halika dito, oh.
magbayad na tayo.
Bayad na siya.
Oh.
Nag-vlog din siya. <laughs>
2. 3. Hindi lang vlog. Kuha na rin to, ebidensya na rin to, yung dokumento mo na rin. Yun lang ang purpose niya. 4. Oh. 5.